Kwentong aswang ni Pikadong Sosyal.
Magandang araw sa ating lahat. Isa na namang kwento ang ating pakikinggan mula sa kwento ni Edward. Nagisnan ko na ang baryo namin na may mga hinihinalang aswang. At isa na sa kamag-anak namin ay nakapag-asawa ng pamilyang hinihinalang aswang sa baryo namin. Tutol man ang mga magulang niya pero wala silang nagawa kundi ipakasal ang dalawa. Buntis na kasi ang babae. Takot silang hindi panagutan ng anak nila baka kung ano gawin ng magulang ng babae ang anak nila. Dahil nga bantog sa baryo namin na mga aswang ang lahi. Lalaki ang sa side namin at ang babae ay sa bantog na aswang sa baryo namin. Ikinasal ang dalawa sa huwis. Simple lang ang kanilang kasal dahil walang ibang tao na pumunta sa bahay nila, kundi kami lang na pamilya ng lalaki. Ang iba nga naming pamilya ay hindi pumunta dahil takot nga sa pamilya ng babae. Nagkasakit ang tatay ng asawa ng kamag-anak ko, si Mang Berto. Bigla na lang nanghina ang katawan at nakaratay na lang siya sa banig. Ang dalawang bagong kasal ay doon nakatira kina Mang Berto dahil nag-iisang anak lang nila ang napangasawa ng kamag-anak ko. Di kalayuan ang bahay nila sa bahay namin kaya paminsan-minsan dumadalaw ako sa kanila. Sa baryo namin, halos lahat ng nakatira doon ay may mga alagang hayop. May mga manok, baboy at kalabaw. Kami, marami kaming manok sa likod bahay. Mayroon din kaming pato at itik. Sila Mang Ber- Berto ay walang alagang hayop. Sa bukid lang talaga ang kanilang hanap buhay. Dalawang linggo ang nak- nakaratay sa banig si Mang Berto. Pero hindi na raw ito kumakain. Inaalagaan si Mang Berto ng mag-asawa. Ayaw na raw kumain ni Mang Berto, kaya sobrang payat na ito at halos hindi mo na siya makilala. Ang kwento ng kamag-anak ko, laging kausap ni Mang Berto ang asawa niya. Lagi raw may binubulong sa asawa niya. Isang araw, kinausap daw siya ni Mang Berto. Humihingal na raw ito.
At ang iba raw na sinasabi ay hindi niya, hindi na niya maintindihan. Kinausap daw silang mag-asawa ni Mang Berto na kung sino sa kanila ang tatanggap ng itim na bato, ito raw ay ipapamana niya kung sino ang may gusto. Dahil pagod na pagod na raw siya. Gusto na, gusto na niya magpahinga. Dahil kung walang tatanggap sa itim na bato, hindi pa siya mamamatay. Dahil awang-awa na ang anak ni Mang Berto, tinanggap niya ang itim na bato. Nangako siya na ipagpapatuloy niya ang ginagaw- ginagawa ng tatay niya. Ayaw man ng kamag-anak ko, wala siyang nagawa. Nasaksihan ng kamag-anak ko ang ginawa ni Mang Berto sa asawa niya, bago ito nalagutan ng hininga. Binalot sa pulang tila ng asawa niya ang itim na bato at itinago sa baol. Ang sabi ni Mang Berto, pagkalibing niya, lunukin niya ang itim na bato. Nangako naman ang asawa ng kamag-anak ko. Nailibing na si Mang Berto. Mga ilang araw lang, may napapansin ng kakaiba ang kamag-anak ko sa asawa niya. Labis siyang nag-alala dahil buntis ito ng apat na buwan. Lagi raw itong balisa kapag gabi na. Init na init sa katawan at pinagpapawisan na hindi naman mainit paggabi. Kinausap niya daw ito na magpatingin sa senter sa bayan. Ang sabi daw sa kanya, wala ito, dala lang siguro ito sa aking pagbubuntis. Isang buwan nang nailibing si Mang Berto at lumalaki ang tiyan ng asawa niya. Isang gabi, nagpaalam daw ang kamag-anak ko ng mga mangaso sa palayan. Mangunguha ng palaka para may pangulam sila. Naiwan niya sa bahay ang asawa niya at biyenan niyang babae. May sarili naman kasi silang kwarto. Dalawa. Umalis siya alas siyete ng gabi, papuntang palayan. Pagbalik niya raw ng alas diyes ng gabi sa bahay, wala na doon sa kwarto nila ang asawa niya. Ginising niya daw ang biyenan na tina- biyenan niya. Tinatanong kung nasaan ang asawa niya. Ang sabi ng biyenan niya, dyan lang yan kanina natutulog sa kwarto. Hinanap niya, hinanap niya raw sa labas ng bahay ang asawa niya. May dala-dala siyang ilaw. Wala ang asawa niya. Hindi niya nakita sa labas. Nagpasya siyang bumalik sa bahay nila. Pagbalik niya sa bahay, nakita niya ang asawa niya na nakahiga na sa kwarto nila.
Tinanong niya ito kung saan galing dahil hinahanap niya kanina pa. Ang sabi ng asawa niya, umihi lang ako sa labas. Hinayaan na lang niya at natulog na sila. Kinaumagahan, nagkagulo na sa baryo nila dahil maraming namatay na alagang hayop sa kanilang kapitbahay. Nagtataka ang mga tao dahil laman loob lang ang kinakain ng, ng mga namatay na hayop. Ang iba ay mga kagat lang sa liig. Narinig niya sa mga tao na aswang daw ang may kagagawan nito. Nakaramdam ng takot at naisip niya ang buntis niyang asawa. Simula noon, binabantayan na niya ang asawa niya paggabi. Kabilugan ng buwan noon, nakahiga na silang dalawa sa papag. Nagising siyang naghahaplas ng lana ang asawa niya. Lana kasi ang tawag sa amin ng langis. Pinabayaan niya ito at nagkunwaring tulog siya. Maya't maya ay nawala ang asawa niya. Dali-dali siyang bumangon na may halong kaba sa dibdib. Nagkunwaring iihi siya sa labas at nakita niya ang asawa niya na papunta sa isa nilang kapitbahay. Sinundan niya ito ng sinundan niya ito ng nagkukubli-kubli siya sa may mga puno ng saging. Laking gulat niya sa nakita niya. Ang mga alagang manok ng isa nilang kapitbahay ay kinakain ng asawa niya. Natakot siya at tumakbo siyang pauwi ng bahay. Aswang ang asawa ko, ang sambit niya sa sarili niya. Paano na ang magiging anak namin, ang bata? Umiiyak siya at umiiyak siya at umiyak ng umiyak. Pag-uwi niya sa bahay, uminom siya ng tubig dahil parang aatakihin siya sa puso sa sobrang takot. Maya't maya dumating ang asawa niya na may dugo pa ang bunganga. Ang sabi niya, anong ginagawa mo sa sarili mo? Bakit mo ginagawa ito? Ang sagot ng asawa niya, ito ang pinamana ng tatay ko sa akin. Dahil kung hindi ko ito gagawin, mababaliw ako at masisiraan ng ulo. Dahil pagsapit ng dilim, nag-iiba, nag-iiba na ang pakiramdam ko. Pagkatapos kong kainin ang laman loob ng mga hayop na pinapatay ko, gumagaan na ang pakiramdam ko at bumabalik na sa, sa normal.
Kinabukasan, niyaya, niyaya niya asawa niya sa kabilang baryo. Ipapagamot niya ang asawa niya sa isang albularyo sa kabilang baryo. Isang magaling na albularyo. Pumayag naman ang asawa niya. Kwinento niya sa albularyo ang nangyari sa asawa niya. Agad itong nag-orasyon sa bunbunan sa ulo ng asawa niya. Matagal ang orasyon at ritual na ginawa. Halos dalawang oras ang ritual ng albularyo. Pagkatapos ng ritual, pinainom ng langis ang asawa niya. Maya't maya, sumuka na ito. Mga laway ang sinusuka ng asawa niya. Awang-awa siya sa asawa niya. Pinainom pa ulit ito ng langis ng albularyo. Sumuka ulit ang asawa niya. Pagsuka niya, may, may lumabas na kulay itim na bato. Dinampot ito ng albularyo at, at binalot sa itim na tela. Ito ang itim na bato ang nakita kong binigay ni Mang Berto sa asawa niya. Maya't maya nagsalita ang albularyo sa kanila. Magaling na ang asawa mo. Pwede na kayong umuwi. Nagpasalamat sila sa albularyo at umuwi na. Simula noon, wala na siyang nakikitang kakaibang kilos sa asawa niya. At nanganak ng pagkalusog-lusog na batang lalaki. Namuhay sila ng matiwasay kasama ang anak nila at biyanan niyang babae. Wala na rin pumupatay sa mga alagang hayop sa baryo, baryo namin.